Bismillah, ang aking ibabahagi ay ang anak na inireklamo ang ama. Isang binata ang lumapit kay PropetaMuhammad, peace be upon him, at nagreklamo, "O sugo ni Allah, ang aking amay kinukuha ang ilan sa aking pera." Sumagot ang propeta, "Papuntahin mo siya dito." Ngunit bago pa dumating ang ama, bumaba si angeljibril at nagsabi kay propeta, "Itanong mo sa ama kung ano ang binubulong niya habang papunta dito." Pagkaraan dumating ang ama, puti na ang buhok at may tungkod, mabagal ang lakad. Tinanong siya ng propeta, "Bakit mo kinukuha ang pera ng anak mo?" Napaluha ang matanda at sinabi, "Kaya ko lamang nagawang kuhanin ang pera niya ay para ipagamot ang pulubi niyang tiyahin na may sakit at walang ibang tutulong, kundi ako." Nagtanong ang propeta, "Ano ang binubulong mo habang papunta ka dito?" Sumagot ang matanda, "Gumawa po ako ng tula. O sugo ni Allah, ako'y umasa sa anak kong ito. Noong siya'y maliit, ako ang nag-aruga. Pinakain ko siya mula sa sarili kong pawis, dinamitan ko siya habang ako'y walang suot na bagong damit. Kapag may sakit siya, ako ang nag-aalaga sa kanya. Lagi ko siya ipinagdarasal. Hindi niya alam na umiiyak ako kapag siya ay may sakit. At nang siya'y malaki at lumakas na, bibigyan niya ako ng regalo. At ang regalong iyon ay ang pagiging malupit niya sa akin. Iyon po ang aking binibigkas habang papunta ako dito." Pagkita nila kay PropetaMuhammad ay nangatulo ang luha ng propeta. Sinabi ng PropetaMuhammad, "Ikaw at ang iyong kayamanan ay para sa iyong ama. Maging mabuti ka sa kanya, sapagkat ang gantimpala ni Allah ay malaki para sa mga anak na nagpaparangal at mabuti sa magulang." Yumakap ang anak sa kanyang ama at humingi ng tawad. Umalis silang magkasabay. Ang aral dito, ang sakripisyo ng magulang para sa anak ay walang katulad. Ang pagbibigay tulong at paggalang sa kanila ay nararapat lamang. Huwag ipagkait ang pagmamahal, respeto at paggalang sa kanila. Batid natin sa panahon ngayon ay maraming anak ang wala ng respeto sa magulang. Naway magsilbing aral at paalala para sa ating lahat. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.